Itigil na natin ang pagpapanggap na hindi ito personal. Tumayo si Senador Robin Padilla sa harap ng Senado at tahasang idineklara na dapat nang itigil ang impeachment trial laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Walang tanong, walang paglilitis, walang pananagutan. Inihain niya ang Senate Resolution thirteen seventy-one para agad tapusin ang proseso dahil umano'y magdudulot lamang ito ng pagkakawatak-watak ng bansa. At para gawing malinaw kung kanino talaga siya tapat, sinabi niya, at ito ang kanyang mga salita. Kahit sunugin mo ako dito, mangangamoy Rodrigo Roa Duterte ako. Hindi lang ito matalinghagang salita. Ito ay malinaw na pahayag ng katapatan, hindi sa konstitusyon, hindi sa taumbayan, kundi sa isang pamilya. Sa mga Duterte, inamin pa niya sa sesyon, hindi ako abogado, madalas akong akusado. At huwag nating kalimutan, siya ay isang dating bilanggo, isang dating convict sa kasong illegal possession of firearms, na ngayon ay nagpapasya kung dapat bang ituloy ang isang legal na proseso ng pananagutan. At sino ang kanyang ipinagtatanggol? Si Pangalawang Pangulo Sara Duterte, na kasalukuyang nahaharap sa pitong artikulo ng impeachment. Kabilang dito ang mga alegasyon ng maling paggamit ng confidential at intelligence funds, paglabag sa mga batas sa budget, at pang-aabuso sa kapangyarihan. At mahigpit siyang sinusuportahan ng kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, na iniimbestigahan ng International Criminal Court dahil sa mga kasong crimes against humanity kaugnay ng madugong giyera kontra droga. Suportado rin siya ni Senador Bato Dela Rosa na nagsabing ang impeachment ay puro kaguluhan lang, nakakasama sa ekonomiya at hindi kailangan. Tinanong pa niya, sino ang taumbayan? Para bang hindi mahalaga ang boses ng mga ordinaryong Pilipino? Para bang tanging ang mga pabor sa kanila ang dapat pakinggan? Ngunit tingnan natin ang katotohanan. Ayon sa survey ng OCTA Research na isinagawa noong Abril twenty hanggang twenty-four, pitumpu't walong porsyento ng mga Pilipino ang naniniwalang dapat ituloy ng Senado ang impeachment trial. Labintatlong porsyento lang ang tutol at ang natitira ay hindi tiyak. Malinaw ang tinig ng taumbayan, hindi lang ang publiko ang nananawagan. Ang Makati Business Club, isang kilalang boses sa sektor ng ekonomiya, ay nanawagan din sa Senado na tuparin ang kanilang tungkulin. Ayon sa kanilang pahayag, kung hindi natin susundin ang batas, paano tayo makakaakit ng pangmatagalang pamumuhunan?
Tama sila. Kapag walang hustisya, walang tiwala. At kapag walang tiwala, bumabagsak ang mga institusyon. Binigyang diin din ni dating mahistrado ng Korte Suprema Adolf Azcuna, isa sa mga sumulat ng nineteen eighty-seven Konstitusyon, na ang salitang forthwith ay nangangahulugang kailangang agad simulan ng Senado ang paglilitis matapos maipasa ng Kamara ang mga artikulo ng impeachment. Ang pagtangging gawin ito, ayon sa kanya, ay seryosong paglabag sa konstitusyon. At sa halip na tuparin ang malinaw na tungkulin, mas pinipiling protektahan nina Padilla at Dela Rosa ang isang pamilya. Sinasabi nilang ito ay tungkol sa pagkakaisa, pero ang totoo, sinusupil nila ang pananagutan. Sinasabi nilang ito ay para iwasan ang gulo, pero ang ginagawa nila ay itinatanggi sa taumbayan ang karapatang marinig ang katotohanan. Pinahahalagahan daw ni Padilla ang tradisyon at patakaran ng Senado. Pero hindi opsyonal ang konstitusyon. Hindi ito pwedeng balewalain kung ito'y hindi pabor sa kanila. Ang nakikita natin ngayon ay hindi pamumuno. Ito ay katapatan sa kapangyarihan, hindi sa tungkulin. Pagkiling sa pribilehiyo, hindi sa katarungan. Ito ang resulta ng pagboto base sa kasikatan at hindi sa prinsipyo, ang pagbibigay halaga sa pagiging artista kaysa sa kakayahan, ang pagtanggap sa palabas kapalit ng tunay na serbisyo. Ang impeachment trial na ito ay hindi lang tungkol kay Sara Duterte. Ito ay tungkol sa tanong kung gumagana pa ba ang ating demokrasya, kung may pananagutan pa ba ang mga pinuno sa taumbayan, kung may saysay pa ba ang hustisya sa ating bayan. Dapat ituloy ang paglilitis. Dapat lumabas ang katotohanan. Kung inosente si Pangalawang Pangulo Duterte, mapapawalang sala siya. Pero hayaan nating mangyari ang proseso. Iyan ang hinihingi ng demokrasya. Sa bawat Pilipinong nanonood ngayon, mahalaga ang boses mo. Mahalaga ang tapang mo. Magsalita ka. Manindigan ka. Maningil ka. I-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan at pamilya, mag-iwan ng komento sa ibaba, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa lahat ng ating bagong subscribers, maraming salamat sa pagtitiwala. At sa lahat ng patuloy na nanonood, salamat sa inyong suporta. Ipaalala natin sa kanila, ang kampana ng katotohanan ay hindi dapat tumigil sa pagtunog para sa hustisya, para sa katotohanan, para sa sambayanang Pilipino.